Ayan mga kaibigan, mga katungkod, ito ang larawan ng dating World Boxing Champion na si Donnie Ahas Nietes. Ayan, so marami ang nakapuna, nakapansin sa kanyang trending post, no, nang makita siyang nakasuot ng Food Panda, na tila baga siya ay rumaraket bilang delivery o rider ng food sharing networks or yung Food Panda nga. Ilan lamang sa mga kwentong ito ang nakakagulat at tila big deal sa karamihan. Subalit hindi lang po ito nangyayari sa Pilipinas. Nangyayari din ito maging sa ibang bansa. Kung inyong matatandaan ang sikat na sikat na singer na si Aaron Carter, no? Si Aaron Carter ay kapatid ni Nick Carter na miyembro ng Backstreet Boys na talaga namang naging milyonaryo dahil sa kanilang angking talento. Ayan. At katulad nga po ni Donnie Ahas Nietes, no, ay dumarating sa punto ng buhay ng isang tao na maaaring tayo ay nasa taas, maaaring tayo ay kumikita ng malaki. Subalit, kung hindi natin maaalagaan, kung hindi natin magagamit sa tama ang ating pinagkakakitaan, ang ating pinaghirapan, maaari itong mawala ng parang bula. Ito ang kwento ni Aaron Carter. Kung inyong matatandaan, si Aaron Carter ay nagsimula bilang mga awit sa edad na 8 taong gulang. Dahil na rin sa kanyang idolo, ang kanyang kuya, ay ginawa niya ang lahat upang makilala, sumikat at kumita ng pera, matulungan ang kanyang pamilya. Nang maganap ang unang international tour ni Aaron Carter, tumabo ito ng milyon-milyong dolyar na talaga namang nagpaningning ng kanilang karera, ng kanilang buhay. Talagang masasabi niya na nahihiga sila sa salapi. May mga yate, mga bangka, magagandang bahay, at talagang they live in a lavish lifestyle. Subalit, sa isang interview ni Aaron Carter, sinabi niya na dahil siya ay kumbaga walang pakialam sa kanyang kinikita, dahil nga sa murang edad, no, ang kanyang kinikita binibigay niya sa kanyang pamilya, sa kanyang mga magulang.
Mula nung nag-umpisa siya sa kanyang karera sa pag-awit. Dahil na rin sa kawalan ng financial education ay unti-unting nawala, naglaho ang pinagkakakitaan, ang pera o ang naipon ni Aaron Carter. Maaaring ito ang dahilan kung bakit siya nalulong sa iba't ibang uri ng bisyo hanggang sa edad na 34 si Aaron Carter ay pumanaw. No, isa lamang ito sa dapat nating pagnilayan. Na sa isang iglap, maaaring magbago ang ating buhay. Maging aral sana ang kwentong ito. Hindi natin sila dapat husgahan, hindi natin sila dapat kutyain. Bagkus kunin natin ang aral na naibigay nila sa atin. Sila ay sikat, sila ay kilala, mapera. At ngayon ay ganito na lamang ang kanilang buhay. Huwag natin silang husgahan, huwag natin silang tapakan. Bagkus kuhanin natin ang aral.